Tuwing April 9, ginugunita natin ang Araw ng Kagitingan o Day of Valor. Ngunit alam niyo ba na hindi pagtatagumpay ang ginugunita sa araw na ito? Sumuko ang mga sundalong Amerikano at Pilipino sa Hapon sa Bataan, kaya tinawag din itong The Fall of Bataan. Sa paggunita ng Araw ng Kagitingan, tunghayan natin ang mga kwento ng mga sundalong naging simbolo ng tunay na sakripisyo. Sa kwentong Pugay Kamay.
Ang mga sundalong Pilipino ay nagsisilbing haligi ng kasarinlan, katapangan at dedikasyon sa pagtatanggol ng bansa at ng mamamayan. Sa bawat yugto ng kasaysayan ng Pilipinas, ang kanilang pagkakaroon ay nagpapakita ng di matawarang sakripisyo at pagmamahal sa bayan. Ito si Sergeant Aljon C. Lucero, tubong Tagum City. Dating combat operator siya na nakabase sa Samar, kung saan dito niya naranasan ang isang malagim na kaganapan na bumago sa buhay niya.
Nakikita ko, ma'am, dahil pinanganak din ako sa kampo. Yun na rin yung na kamulatan ko na lahat nakikita ko mga sundalo na gusto na idolo ko din yung maging isang sundalo. Yun, ma'am, yung isang kuwan kami, tag CSP operator kami. Kaya naharas kami. Bali na wounded ako. Na tamaan ako yung kamay ko natamaan. Tapos yung balakang ko natamaan din. Tapos may tiya kami noon isa sa bandang Samar, ma'am.
Ano yung iniisip mo nun, sir, nung time na may sugat ka na, nasa gitna ka ng bakbakan, anong iniisip mo?
Yun, ma'am, yung pamilya ko, kung makakauwi pa ba ako dahil sa layo ng barangay, kahit Kalabaw, mahirap puntahan doon. Titiis ko, ma'am, yung sakit. Kaya mahigit na mga 22 hours ako bago pa naibak.
Nakapanayam rin namin si Sergeant Anthony J. Samano. Naikwento niya sa amin ang mga karanasang nagbigay sa kanya ng inspirasyon upang magpatuloy sa kanyang piniling propesyon.
Mga masasakit. Isa sa mga masakit na nangyari sa akin yung <clears throat> na nawalan ako ng mga kasama. Naunahan kami ng putok ng naunahan kami ng pumutok yung landmine. Tapos sa part ko, bigla akong na blackout ako yan. Nasa isip ako pero wala akong marinig, wala akong makita, tapos hindi ako makagalaw. Ang ginawa ko, instead na matakot, lumaban na ako. Time na wala na talaga, parang gulay na talaga ako, wala na akong lakas, wala na akong lakas. Nakahiga na akong ganun. Ay, nakasandal na ako sa bato.
Iniisip ko na lang na buntis yung asawa ko. Pinili ko pang magserbisyo kasi sa kabila nangyari, binigyan pa rin ako ng chance pa na mabuhay. So,
More than 200 troops died starting 2016 hanggang nagdeklara ng insurgency free. Masakit to. Imagine ilang pamilya nawalan ng mahal sa buhay, namatay yung sundalo. At the same time, hindi lang yung mga nagsakripisyo ng buhay, of course, the wounded that contributed to the insurgency free that we have at present. Kaya malaking bagay ito na mai-connect natin na yung sakripisyo ng sundalo related to sa pag-participate natin sa sakripisyo ng ating Panginoon.
Ngunit sa kabila ng kanilang naranasan, patuloy pa rin sa pagiging mabuting ama, asawa at isang huwarang sundalo sina Sergeant Lucero at Sergeant Samano.
Sa paggunita ng Araw ng Kagitingan, naway maalala rin natin ang mga taong nagbuwis ng buhay para sa inaasam nating kapayapaan. Ako si Precious Medrano at ito ang Kwentong Pugay Kamay.